Isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan yung araw, hindi po masyadong maka-spread yung kanyang sikat kasi napakakapal po ng ano ngayon, ng smog mula po sa Taal Volcano. At saka alam niyo mga kaibigan, naka-face mask ako. Pero kailangan palang mag-jacket kasi kapag dumikit po sa balat ang ano, ang smog, makati. Makati po sa balat. Ayan po oh, yung dulo doon oh, parang may nagmamasa ng semento sa usok. Yan, wala na naman pong katao-tao dito sa amin. Walang naglalakad sa kalsada. Ako lang ang naglalakad. Wala pong pasok ang buong lalawigan ng Laguna ngayon dahil po sa volcano smog na ito. Lunes na Lunes, walang pasok. Mula elementary hanggang college. Dahil po sa volcano smog na ito. Tignan natin dito sa mga dulo-dulo. Ayan. Walang mga tao. O, ito may naghahalo ng semento. Ang ganda ng bulaklak mga kaibigan, oh. Ayan. Pero ayan, puro po ano, hindi niyo pa po mapapansin, pero pag hinipo po ninyo, maano po yung usok, yung alikabok.
Good morning.
Oy, good morning! Yan mga kaibigan, ang aming block. Puro lang sasakyan, walang gaanong tao.
Yan ang araw, oh. Hindi po siya maka arangkada, mga kaibigan, kasi nga makapal ang usok sa taas. Yan. Makati sa balat, mga kaibigan, ang ano, ang usok. Pag uwi ko sa bahay, maliligo na ako kasi makati sa balat. Naka face mask po ako, naka sombrero. Alam niyo po itong usok ng bulkan, eh, nakakamatay din po ito ng halaman. Yan po siya, oh. Yan. Yan po ang usok. So, pag nilanghap po natin yan, ubo po ang abutin ng mga tao. Tapos, pag ito pong usok ay napunta sa balat, yan po yung makati. Para siyang simento. Yung araw, hindi po makaarangkada eh. Tapos doon sa dulo, parang may naghahalo ng semento doon. Maalikabok. Kailangan po talagang mag face mask. Yan, mga kaibigan. Ako po ay papasok na at ako po ay maliligo at makati po sa balat ang ano, ang smog na to. Ingat po kayong lahat, mga kaibigan, sa aking mga kababayan dito sa Laguna. Sa lahat po ng inaabot ng volcano smog na to. Ingat po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Good morning. God bless us all po. Bye.